Pre, good morning. <laughs> Ayos ah, anong ginagawa mo? Uy, kita mo na nagkakape, tatanong ko pa eh. Ikaw talaga pre, wala ka talaga pagbabago ah. Oo, grabe naman, napakasolid naman. Kahit kailan talaga, paltarason ka talaga eh. Yung kapilisupuan mo talaga eh. Ah, di mo man lang ako pasukin. Ay, sira yung pinto namin pre. Hindi na bubuksan. Di naman nata ano dyan, di naman nata malamok dyan. Ah, bigyan na lang kita ng ano, ng upuan dyan. Ano bang sadya natin? Pre, alam mo na, ilang araw na, Pasko na oh. Malaki na yung inaanak mo.